Sis, kunti lang. Para magdikit siya.
Lasagna siya, guys. Ito. Meron kayo niyan, guys. Magawa siya ng lasagna. Lasagnang beef. Ito, guys. Oh. Parang spaghetti din to. Kaso, malapad na lasagna. Arabic food. Arabic food ito. <laughs> Oh, masarap to, guys. Lagyan ng asukal ni ano ba? Sheila.
Ah.
Lagyan mo ng asukal. Ang sauce.
Ito wala.
Nilagyan niya.
Ni sino?
Si Sheila. Ganyan ang style niya.
Para kasi, ano, parang kitchen na rin kasi yan. Ayun na, nilagyan ko ng ano.
Yan daw ang pampasarap.
Oo, pampasarap pa ng asukal, sis. Kahit dito magluto ko, pinalagyan ko ng asukal kahit anong luto. Pero mga sauce, hindi na.
Ito hindi na.
Tamis na kasi ang ano. Ah, nita.
Mainit ang lasagna, guys. Kakapakulo lang. Napasok na yung kasama ko, guys. Double, three layer.
3 layers.
So, ganito ang ano ng lasagna, guys. Ah, nilalagyan din ng jeban.
Lang
Buti nga mayroon pa kayong ano, maprom.
Na?
Yung laham.
Oo, meron. Bumili man na matanda. Anim na, ay walong piraso. Ay, oo. Walo pala. Sa amin ko. Sabay sa tong manok niya. Pero,
Tapos laham na naman.
Sabi mo naman. Ilang lang.
Ito sa ibabaw lang.
Oo, okay lang ba? Para hindi siya mamuna. Kulang ng laham ito.
Kulang laham. Doblehin na lang yung ano. Wala na.
Sana lang.
So, maliit lang pala yung ano, no, isang Pyrex.
Kaya nga bumili na. Hindi ganito kalapad. Pasyenta na itong laham ko ba? Ang isa kasi budget na doon sa isang Pyrex.
Oo.
Kabayo pa nga. Ay, pareho lang yun.
Sige mo ni Maani. Tahin?
Oo, gisahin lang.
Harina.
Baka magluto din si ano pag dumating si Mama. Maraming pagkain dun sa bahay.
9. May tatlo pa, di ba? Ilang piraso to? 12?
12.
12 talaga to? Kainin na lang yung ano. Suka.
Last na na.
Kasi, di ba? Kasyaw? Wala na ko ano.
Ibabaw bang laham nimo?
Pababaw. Tapos lagyan ng ano. Yan, may toppings na siya. Tapos lagyan ng ano. Last na lang. 11 lang ang piraso eh.
Kung doblehin, hindi na. Ubos mo na lang kaya.
Ito na. Dito na siguro yung sa
Ah, 9, 10, 11 lang pala.
Kasya na sa akin.
Tapos dito sa gilid. Dulas, parang isda. <laughs>
Kita mo yung hipon.
Suklay.
Tawag ka.
Tiwas mo tulin, oh. Hintayin mo tong ano, Lin, ganin, Lin. Ilang minuto naman, Len.
Hintayin ko.
Teka, Lin, ha. Hintayin mo itapon to ay ano, Len, ha.
Tapos na ako kain. Tama to tama. Kainin. Dapat maliit ang tuna ito. Baka wala na ko karne.
Wala ka na?
Karne. Isang piraso ko kasi na dun sa ano. Budget na dun sa maliit na violet ba? Kasi lapad kasi ito. Ito na yan. Kainin nila yung kainin ko. Diba? Spaghetti man to, Lin.
Mm.
Sayang.
Kain na, umarte ka, ha?
Bakit?
Natin. Ano pala?
Ayaw pahugas ng mukha. Lasagna. Ang sarap. Ito na yung lasagna, guys. Oh, hindi pa nga luto. Masarap na. Ubus to nila ba?
Tapos tayupan mo tatlong beses para maamoy, mangamo ba. Ah.